Hello. Jackpot ka na naman, ah. Dami mong dala.
Dapat, laki ba yan?
Oo. Magandang dilag, puso niyang nahirang, larang ginanang, ligaya sa langit. Oh, magandang dilag.
Ano, tapos mo ron?
Ha?
What?
So, nandito tayo sa simbahan ng Atimonan, Quezon. Yan, oh. Laki-laki ng simbahan dito. Yan din sa inyo, lalaki ng simbahan.
Boss, pagbalik, may request lang kami ha.
Yan yung aking sasakyan, oh. Yan. Ah.
Pagbalik, huwag kayo dito dadaan ha. Ikot tayo ha.
Hmm.
Ha? Ikot na lang, ikot.
Diretso.
Ah, kasi dapat umikot tayo ng pag ano eh.
Ah. Ah, dito naman po ang diretso natin.
Kasi tatay ko nung nilibing, andito na lang.
Oo, dito po ang daan natin talaga.
Ah, kasi Catholic tayo, di ba?
Oo. Dito na ako tayo dadaan.
Ah, sige. Sige, salamat.
Wala. Sige po.
Sabi meron din sa buhangin, sabi niya.
Ha?
Meron din sa buhangin, sabi niya.
Buhangin. Lilibing. Ay, misa.
Yung ano, ikaw.
Rosco. Rosco.
Ito maganda. Aircon niya kahit paano.
Kahit paano.
Kintab pa. Bagong bago. Kargahan lang siya. Malakas din naman ang L three. Ito po ang ating kaganapan dito sa Atimonan, Quezon. Marami mga chismoso, chismosan dumadaan. <laughs> Tinitingnan nila ako habang nagbibideo. Pati yung C C T V nakatingin sa akin. <laughs> Huling-huli po si Alma, si Arman nagsisigarilyo dito sa si Norman pala.
Arman ha, hindi Norman.
Huling-huli po dito nag nagsisigarilyo dito. Ayan. Kitang-kita po si Norman ang pagmumukha, nakatingin sa legs. <laughs>
Oh, sana all.
Oh, inggit ka naman.
Sa baraw.
Nangangalay na ako, nangangalay na. Puso ko nabihag, wala rin ninanais, ligaya kang langit. Oh, magandang dilag. Puso ay iyong nabihag, wala nang dinadais, ligaya kang langit. Oh, magandang dilag. Puso ko iyong nabihag. Tara, doon tayo. Baka sabihin na may sariling buhay yung dalawa. <laughs> May sariling mundo yung dalawa.
Ba, hindi kayo nakikisama sa mundo ng may mundo.
Yan. Ito po, karami ang mga tao dito, mga chismoso.